Ito po pala yung bago nating tarpaulin ngayon. Nagpalit na po ng tarpaulin kasi nga po luma na. Ayan po yung bagong gagamitin ko. Salamat sa mga sumusubaybay. Ito po pala yung D15 natin. Tapos ang 18 po ang magnet. 4 yung voice coil. Pambinta po. Sample lang po ito. Yung gusto pong bumili dyan, pwede po kayong umorder. Kahit ilang piraso po. Yung mga mahilig po dyan sa sounds, ito lang po. Ngayon po ito ay bagong-bago. Naglabas po ako para po sa inyo yan. Yung pong hindi kaya yung bulsa, kaya po naglabas ako ng mura kasi nga po yung speaker po ngayon lumalabas na mga mahal na. Marami pong lumalabas. Ito po ay instrumental. Yan po yung speaker na D15. Yan po yung 18 yung magnet. Saka po yung D15 na sakto lang yung magnet niya. Yan. Ito po mabigat. Ganyan lang po. Pag kayo bibili ng speaker po ganyan, dapat double. Labas po natin ngayon, double yung instrumental, double magnet. Para po kuha-kuha yung wattage. Yan. Shoutout po dyan sa mahilig sa sounds at sa mga riders na sumusubaybay. Sa mga kaibigan po natin dyan. Ito po yung mga mahilig sa sounds, pang sound system. May mga sound system po dyan na ito po lang yung speaker na bibinta na sample, pangmasa. Kung gusto po ninyo bumili, PM lang po kayo kahit po magnet. May magnet po. Ganyan po kalaki pala yung magnet natin pang 18. Yan. Tapos po ang voice coil po 4. Yung mga nagtatanong po pala dyan, ito po yung speaker na pangmasa natin. Yan po, 18 po yung magnet. Double magnet po, instrumental. Shoutout sa mga company na gumaya na ng maraming magnet. Talaga pong solid po ang lakas. Sa mga kaibigan po natin dyan, mga riders na sumusubaybay. Sa mga workers, shoutout po sa inyo. Sa mga kaibigan po natin dyan sa ibang bansa. Shoutout po sa inyo, ingat po kayo. Ito po, yung bago. Naglabas po ako para po sa inyo yan, murang-mura po. Kasi nga po, nagbalalabasan na po ang speaker, napakamahal. Pag bibili po kayo ng speaker, titingnan niyo po sa ilalim yung voice coil. Saka yung magnet, wattage. Yan po yung mga palatandaan pag bibili kayo. Yan. Yan po, yung mga nag-request po pala dyan kung gustong bumili. Ito po ay para sa inyo. Kahit saan po kayo ng sulok ng bansa, basta sa Pilipinas, pwede po kayong padalhan.
Yan. Talaga pong solid na solid po. Pag bibili po kayo palang speaker, diecast. Yan, titingnan ninyo ngayon yung ibabaw. Saka yung ilalim, sisilipin ninyo kung malaki ang voice coil. Yan, sisilipin nyo. Malaki ang voice coil. Yan, ganyan po kayo pagbibili. Makikita po nyo pag malaki yung voice coil. Titingnan nyo lahat para hindi po kayo lugi. Solid na solid po. Para naman po yung pera nyo, saktong-sakto lamang. Na talagang tapat sa pera nyo na hindi kayo malulugi. Yan. Ito po yung instrumental. PM lang po sa gusto para po sa inyo yan. Ayan, no. Yan po. Bagong-bago yung labas na ito. Na talaga pong naglabas ako ng sample na para po sa inyo. Yung speaker na yan, yung gusto po at nagtatanong, ito po. Yung gusto po pala dyan na nagtatanong kung magkano magnet, yan po yung mga magnet na binibinta pang D18. Labas po ako, D18 yung magnet. Tapos po yung voice coil po, 4. Ganyan lang po yung mga magnet na binibinta. At saka po yung tiyok na nagtatanong, pwede po kayong umorder kahit ilang piraso. Saka housing, ganyan. Yan, titingnan po ninyo kung may sayad o wala. Talaga pong walang sayad yan. Yan lang po. Titingnan nyo pong maigi pag bibili kayo ng speaker para hindi sayang yung pera nyo. Yan. Ayan po yung lagi po nagtatanong. Ayan po, yung aking tarpaulin po yung bago. Ayan, nilagyan ko po ng mga pangalan kasi nga po ay mga kaibigan natin dyan. Pagkakakilanlan ng ating mga video po para po sa inyo yan. Ayan. Yan po. Ayan lamang po. Yung speaker po kasi kailangan po pag bibili kayo, diecast yan po, diecast po yung housing para po ngayon di kakalawangin. Silipin nyo lagi. Kasi po yung diecast po kasi maganda. Yan po yung aluminum. Kalimitan po kasi yung bakal. Yan po. Kahit po yan ay mabasa, hindi kakalawangin. Shoutout pala dyan sa mga company na talaga naman pong nasubukan nyo yung lakas ng speaker. Maraming magnet. May mga lalabas pa po tayo. Salamat po sa mga sumusubaybay at sumusuporta.